Amarillo by morning, up from San Antonio.
Ayan, dinala ko kahapon para ayusin ko yung bakod. Kita nyo kung anong ginawa. Ayan o. Kaya dito sa baba, nag-sit up ako ng dalawang trap ulit. Baka sakaling makahuli ako. Hmm. Sira na talaga yung bakod ko. Nako. Walang nahuli. Pero na ano siya. Marunong na sila. Mamayang hapon ilalagay ko ulit. Tsaka maglalagay nga ako doon. Ako, may isa pa dito. Check natin. Patuloy ang pag ano nila sa pagsira nila sa mga kape, oh. Oh. Ay nako. Talagang salot talaga, oh. Tingnan nyo, masukal na, oh. Pero yung trail nila andyan, oh. Yan. Yan. Buti hindi sinira to. Yan, yung mga maliliit pa yan. Hindi naman sinira. Nginangat-ngat kasi nila eh. Ewan ko kung bakit. Yan. Nangangamatay na yung mga makadamyan at kaya tinatamnan ko na ng mga kape dito sa ano, sa silong ilalim niya.
Para kung sakaling mamatay. Katulad niyan. At yun, yung mga yun. Meron na silang kapalit. Ayan. Hmm. Kumbaga nilinya-linya ko dyan, oh. Ito. Ayan. Linya. Linya. Pero ito, pinutol pa din. Baka sakaling mabuhay pa. O, pinagtutumba yung mga upuan ko, oh. Nilalagay ko yung mga upuan dito kasi walang paglagyan sa bahay. Para kung nagtrabaho kami dito, meron kami maupuan pag nagmerinda o kakain. Ayan. Yung trail nila, oh. Oh, yung mga inipon kong tubig dito, oh. Nag-iipon kasi ako ng tubig dito. Pinapalitan ko yung mga namamatay, may pandilig ako. Tulad nito, oh. Kape din ito. Yan yung mga bagong tanim kong kape, oh. Ayan. Linya yan pag ganun. Ngayon, i-check natin yung isang trap dito. Kung may nahuli. Kung wala, okay lang. Oh. Tignan nyo ang gawa ng mga baboy damo. Hmm. Maliliit at malalaki. Ito, puno ng gabi. Pero ngayon wala na. Kinakain pala nila yung gabi.
At yung mga naipong, inipong ko dito na ano, mga pinag-ubusan ko ng tubig. Ayan. Kinalat-kalat nila. Oh. Mm. Dito ako nag-set ng trap eh. Na isa pa. Eh, wala din. Mukhang marunong na sila eh. Oh. Wala. Walay. Ayan yung trap na ginawa ko. Oh. Kasi dito sila pumapasok. Ayan. Kaya bago ko sarhan, manghuli muna ako. Ayan. Bale, ang nakita kong point of entry nila, tatlo. Tatlo yung pinapasukan nila na sinira nilang bakod. Kukunti lang ang bunga ng kape ngayon. Hindi gaano. Kasi nagkasakit ang mga kape. Pati avocado, nagkasakit. Ayan o, mga avocado. Pati macadamia nuts. Okay, wala. Next time ulit. Wala tayong huli ngayon. Bukas, check lang ulit. Meron pala itong mga nahuli. Kaya lang nakalabas. Oh. Kasi hindi na maganda yung ano, sira na yung pintuan niya. Sira na yung takip ng pintuan niya. Kaya ko muna sabing may nahuli, ayun oh. Tingnan nyo. Napakadaming bakas na pumasok. At hindi naman ito matatanggal kung hindi maalis yung ano niya, yung trigger niya. Yan ang trigger niya. Nakakonekta doon. Kaya kailangan pumasok sila dyan para matanggal yan.
Ito yung tubo. Kaya ngayon aayusin ko. Papalitan ko to. Meron na akong dalang iba dyan, oh. Yan. Yan yung mga gamit ko. Ayusin ko. May tabla dyan. Gumagamit ako nito kasi napilayan yung lower back. Lower back ko. Nung binuhat namin yung malaking baboy damo, sinampa namin doon sa truck. Ayun. Napilayan. Kaya hanggang ngayon, no, mag two, two weeks na mahigit, masakit pa rin.
Malaki yung isang baboy. Yan yung ano nyo, bakas niya. Ayan. Dudublihin ko yung ano, tali. Para kung sakaling hindi mahuli doon sa isa, may isa pa. Ayan, imposibleng makakatakas ka pa dyan. Basta maapakan mo yan.
Hmm, nakakapagtaka. Bakit hindi na alis yung trigger niya? What happened? Hmm. Hindi rin ito natanggal. Bakit kaya? Anong nangyari? Ito yung pangalawang pinapasukan nila. Ito na lang pag-asa. Yung kulungan dito. Mukhang wala din. Maraming pumun- nagpunta dito na baboy. Pero walang na pumasok. See, wala. Kailangan pa naman nung Marcialis. Sabi niya sa akin, magbo-birthday anak niya. Wala akong huli. Hindi ko na yung kasalanan. See, wala nang bunga ang ano, makadamya na sa baba. Kinakain nila. See? Mm. Kinakain ng mga baboy. Yan o. Pinagkainan. Kaya walang naiipong bunga sa baba.
Wala tayong ibang option kundi ayusin ang bakod. Kasi mukhang marunong na sila. Mukhang alam na nilang iwasan ang trap. Meron na nahuli. Malaki. Tatawagan ko yung ano, yung marshalist. Check natin yung iba. Oh, talagang inararo nila. Yan, trail nila, oh. Mga bakas nila. Check natin yung isa pa dito. Baka sakali. Wala pa rin. Pero natanggal siya. Ngayon, i-check natin yung yung isa dito na ano, cage. Cage trap. Eh, kalsada nila, oh. Meron ako dito ang tinanim na saging, malaki na. Pero pinatay nila, ayan, oh.
Wala pa rin nagawi dito. Kasi bukas pa. Kasi hindi pa nagsasara yung pinto. Ibig sabihin walang pumasok. Ayun pa yung inilagay kong pain, oh. Hindi pa kinakain. Eh, walang pumasok eh. Dito tayo dadaan para ma-check natin yung bakod. Okay. See you next time. See you next video.